So, hi guys! Today is Wednesday and syempre gagawa tayo ng pampalaman ng ating fatayer at gagawa na naman tayo ng ibang style. Actually, may nakita ko kanina na tinapay. Naka rolling, rolling siya guys. So, gagayahin natin ng ano nun para matuwa na naman si Dulce sa ating design. Charot! So, ngayon may ipapakita ko sa inyo. Ito yung disposable na aprons. Actually, pang ano to, pang mental. Ay, mental. Dental. Ay, hindi.
Mental.
Ano to? Pang dental. Oh, lama, delantalis. Delantalis.
Dental.
<laughs> Delantalis. <laughs> Pang hospital to guys. Ano, libre sa kay nanay. Mayroon din siyang mga underpads, mga gamot, libre ng hospital. Ano to yung, kasi si nanay, ano siya, no, pirahan doon sa kanilang hospital. So, mayroon siyang, basta yun na yun. Ito yung, ano to? Klase to. Plastic na apron. Pang nurse ito. Hay! Walang tali sa likod. Paano to? Oh, ganyan lang. Yowers. So, tama-tama ito kay Hamda kasi nga si Hamda nandito lagi sa kusina ko, guys. Oh. Tama ba itong aking pagsuot? O bakit may ano to? May punit-punit. Para saan to? Ah, punitin? Ah, yawa. <laughs> Akala ko, punitin. Punitin pala to para itali. Yawa. Akala ko, kuwan. Ito pala, oh, punitin. <laughs> Ay, punit na.
Ayan na, punit na.
Yowers. Ganito pala yun. Akala ko. <laughs> Sabi ko, bakit para wala akong pangtali eh? Shuhada. Hi! May disposable na akong apron. Yamanin yarn.
Ang malikot!
Ano man? Gusto mo rin, Ate Mary, disposable na apron? Marami to, oh.
Bigyan mo ko.
Ilan to?
Para pagkatapos ko magluto, diretso tapon.
Tapon lang. Oh.
Wala nang laba-laba.
Ay, naku. Naku, naku. Dami nito pala. Ay. Oh, sige, sa'yo, hati tayo. Oh.
Yan.
Yan. Oops!
Uy!
Lagay ko na to sa karton kasi baka ano. Yan.
O sa akin, where is my plastic?
O, syempre, lagay mo yan sa ziploc.
Ay, nako.
<laughs> Yay! Magluluto na tayo, guys.
Okay.
Ito yung ating, ay, naku, dapat. Mali man yung pagkalagay ko.
Asa na?
Ay, ziploc. Ay, andyan ziploc. May ziploc dyan malaki sa ilalim. Iwan ko sa.
Magluluto ako. <laughs> Laham. So guys, ito na yung ating dough na ginawa natin para sa ating fatayer mamaya. Ginawa ko na siya ng mas maaga para magawa ko rin siya ng mas maaga kasi wala na akong time mamaya, mga 4. Mas sobrang matagal kasi siya balutin na yung ating tinapay kaya maaga natin siyang gagawin. So ilipat natin yan siya dito guys as usual at itatago natin na naman yan sa loob ng cabinet for 1 hour and a half. So ayan, nalipat ko na siya at gaya nga ng sabi ko guys, mas mabilis ang iyong buhay sa pagluluto ng tinapay kung mayroon kang electric mixer. Kaya ginaganyan-ganyan lang yan siya guys kasi na-mix na natin yan siya sa ating mixer. So ayan, tapos na. At syempre lagyan din natin siya ng mantika ulit sa taas. Alam niyo na kung bakit nilalagyan ko ng mantika sa taas guys, para hindi siya mag-dry mamaya pag nag-double size na siya. So after nyan ay gagawa naman ako, magluluto ako ng palaman natin na spinach. Nakaluto na pala ako ng laham. At ito nang
Ating papalaman mamaya sa ating tinapay ulit. Ito ay naku, tumawag na naman si nanay. Ayan. O na,
Charot. <laughs> So guys, ito na yung ating fatayer for today's video. Ayan. May laham tayo dito guys or meat na palaman. Mayroon tayo ditong Nutella kasi kahapon siningil ako ni Sultan ng Nutella. Mayroon tayong hotdog, mayroon tayong cheese, mayroon tayong chicken, syempre, at spinach, and cheese. Halloum cheese yan guys, halloum cheese. Favorite ni Dulce yung halloum cheese. So lagyan lang natin siya ng sesame seeds. Nilagyan ko na pala ng itlog yan guys. Baka magtaka kayo eh. Kailangan nilalagyan ng itlog talaga yan. Iniinahan ng itlog. So, ibibake na natin yan. At syempre, gagawa ako ng cinnamon roll kasi nga, yung, hindi ako gumawa ng cake kasi gagawa ko ng cinnamon roll kasi matamis din naman yung cinnamon roll. So, let's go. Let's bake na. I want to use.
I don't want cry cry. Come here.
May pasaway ditong bata guys. Gusto niya ng chocolate. Eh, bawal nga daw. Ayaw pa sila pakainin ng nanay nila ng chocolate guys.
Paano?
And ito na, tapos na yung ating chicken, ating fatayer.
So big.
Ayan o. Ito yung meat natin guys, no?
So big. See, I want to wipe only your mouth. You don't want.
Ayan. Ay, siserve na natin.
You throw only the spoon.
Ay, ingay ni Aida. Kasi yung dalawa.
Shuhada.
Nag-uusap sila ni Hamda. <laughs> Pasaway talaga. At ito yung ating cinnamon roll.
So big.
Ayan. Inano ko lang siya guys. Pinag-isa.
Hey.
So big! It's too big! Natatanggal kasi ito, Ate Aida, oh. Kasi ito yung panali. Ito, ito.
Oo nga. Oh, ganon din naman.
Ito.
Hindi, okay lang yan.
Oh.
Huwag mong tanggalin kasi malaki din.
It's too big. It's too big. It's not water. So, let it go, guys.
Where is your hand?
Iba-serve na natin ito. At maya-maya lang ay kakain na yung ating mga
Put outside your hand. Oy! Here, here.
nilalang. So, ayan.
Oh.
Stop it.
And that's it for today's video, guys. At mayroon pa pala ako dito para sa amin.
Leave it, because we had it for the bed.
Oh, ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Charan! Para yan sa mga nilalang mga kasama namin dito.
Huh?
Gustong kumain. Gusto nila.
Enough, you already.
Si Ate Mary parating magmemeryenda daw siya.
Wait, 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 I will.
Tingnan natin.